Paano gawin ang tamang pagpapantay sa daliri para malaman kung kulam? Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa inyong lahat. Binabati ko ang aking mga estudyante, lalong-lalo na si Daisy at si Glenda S. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa akin at kayo mag-iingat diyan. Pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Binabati ko din ang testamento ng aking estudyante na si Daniel Cardinal. Ang sabi niya ay, maraming salamat po, Maestro Verbo, sa mga turo niyo. Dahil sa mga turo niyo at sa mahal na Diyos, binago ang aking buhay. Marami ang aking mga estudyante o pasyente na aking ginagamot online ay hindi alam ang tamang proseso o kung paano ang tamang paraan ng pagkapantay sa daliri. Ito ay isang paraan para malaman kung ang isang tao ay may atake ng kulam o barang o kaya'y itim na kaalamang lihim. Ituturo ko ito sa video. Paano gawin ang tamang pagpapantay sa daliri para malaman kung may kulam. Ako'y nagpagawa ng video kung paano ang tamang pagpapantay ng daliri. Ito ang aking admin na si Marites at binabati ko din ang aking A four Angels na si Ellen, Yen at Des.
Marami ang hindi alam kung paano ang proseso ng pagkapantay ng daliri. Tignan itong maigi. Kailangan ay magsimula sa guhit sa pulso. Kung mapapansin ninyo, pinagpapantay ang guhit sa pulso ni Marites. Diyan unang-unang titignan. Kapag pantay na ang guhit sa pulso, ay saka na ito sisimulang pantayin sa may hinliliit.
Magfo-focus maigi sa may guhit sa pulso. At dyan makikita ninyo kung pantay ba ang dulo ng hinliliit. Titignan itong maigi. Kapag pantay, katulad ng kay Marites, ay ito'y tama. Kapag hindi pantay, ay isend ninyo maigi sa picture at ipadala sa akin. Tandaan ninyo na ang daliring hindi pantay ay indikasyon ng kapangyarihan. Ang lahat ng tao ay pantay ang hinliliit. Pwera na lamang kung ito'y by birth o kaya'y naaksidente noong bata pa. Ang hindi pantay na daliri, ito'y epekto ng mahika. Kapag ito'y papadala nyo sa akin, ay gawin ito ng maayos para ito'y makita ko mabuti. Uulitin ko, sisimulan ang pagpantay sa guhit sa pulso. At ito'y picturan, kagaya ng picture na ito. Kung makikita ninyo, yan ay isa sa aking pasyente. Mahaba ang kanang hinliliit. Yan ay may kulam. Importante ang aral na ito. Basic, ngunit marami ang hindi nakakaalam ng tamang proseso. Ang pundasyon sa karunungang lihim ay napakaimportante, lalong-lalo na sa aking mga estudyante na nais matutong manggamot. Kapag masama ang pakiramdam ng tao, ang unang-unang titignan ay kung pantay ba ang daliri. Kapag ito'y pantay, ito'y indikasyon na maaaring pisikal ang sakit. Marami pang mga bagay na pwedeng tignan para malaman kung ito'y kulam. Ngunit itong bagay na ito ay basic pero napakaimportante. Kaya tatandaan, huwag na huwag lalagpasan ang step na ito para malaman kung ang sakit ay spiritual o kaya naman ay pisikal. Sa aking mga estudyante, kayo'y mag-iingat at napakaraming nanggagaya sa akin.
Ito lamang ang aking official YouTube channel. At ang link na screen ay aking official at legit na Facebook page. Dito lamang sa YouTube at dyan sa Facebook page na yan, manggagaling ang aking mga official message. Huwag kayong maliligaw. Maraming gumagamit ng pangalan ko at nagpapanggap na ako. Kaya dyan lamang sa link na yan na aking mga pinadala ang inyong titignan. Tandaan ninyo, walang makagaya sa aking boses. Mag-iingat sa mga nagkapanggap na ako. Maraming salamat sa inyo at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Babala sa mga gumagamit ng itim na karunungan, mga mangkukulam, mambabarang. Araw-araw ay napakarami kong gamutan. Napakaraming nagpa-practice ng kulam, pati na rin ang gayuma. Lahat ng aking ginagamot ay wala akong pinaliligtas na mga mangkukulam o mambabarang. Lahat ay aking winawakasan. Tandaan ninyo, kapag kayo'y gumamit ng gayuma, kulam o barang, sinasanla ninyo ang inyong kaluluwa sa demonyo. Utos ng ating mahal na Diyos at ito'y nasa Biblia. Puksain ang lahat ng gumagamit ng karunungang itim. Inyong tatandaan na kahit kailan ay hindi mananaig ang kadiliman laban sa kabutihan. Pamilin ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang.
May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.